Hello, lovely soul. Ayan, welcome back po. Naranasan nyo na po ba ang ma-reject? O di naman kaya ay minaliit kayo, in-underestimate kayo? Kung naranasan mo po yan, ay para sa inyo ang message na ito. Ikaw ay pinili or tinawag ng ating creator para lituhin mo yung mga nagmamarunong o yung mga matatalino at uh, makapangyarihan. Kapag uh, nire-reject tayo or ina-underestimate, karaniwan pong nasa sa isip natin is uh, mayroong mali sa atin. Yun bang uh, minamaliit ka at ang tingin sa'yo is uh, walang halaga. Okay? Ngunit ang paraan ng ating creator ay talaga namang kakaiba, yung hindi ini-expect ng uh, mundo. Kasi pinipili ng ating creator yung, yung mga itinuturing dito sa mundong ito na uh, walang halaga o yung uh, minamaliit ng iba upang uh, matupad yung kanyang pinakadakilang gawa. Sa Corinthians po, kung nagbabasa kayo ng Biblia, pinapaalala ng ating creator doon na kung sino yung uh, itinuturing ng iba na tanga, na walang alam, na uh, walang halaga, ayun yung uh, pinipili or tinatawag ng ating creator para ipahiya yung mga uh, matatalino or nagmamarunong. Okay? Pinipili or tinatawag ng ating creator yung mga mahihina para ipahiya sa mundong ito yung mga uh, iniisip nila sa sarili nilang powerful sila. Okay po? So, imaginein mo po yung sarili mo na nasa isang sitwasyon ka na kumbaga paulit-ulit mong tinatry yung uh, best mo para patunayan sa kanila na mayroon kang halaga. Halimbawa sa trabaho, nararamdaman mo na kahit anong gawin mo, lahat ng uh, kumbaga nag-hard work ka na, lahat trinay mo na yung mga ideas mo, nag-effort ka na, pero ini-ignore ka pa rin. At uh, yung iba pa rin yung napupuri.
Halimbawa din sa relationship mo, sa kapamilya mo, lahat ng uh, mga magagandang uh, dapat gawin is ginawa mo na. Lahat ng mga qualities na magaganda is nasa iyo na. Pero ini-ignore ka pa rin nila. Yung, ba, yung para bang uh, turing sa'yo is walang halaga, na para bang wala kang nagagawang mabuti sa kanila. At dahil sa ginagawa nilang ito is uh, bumababa yung iyong uh, tiwala sa sarili, yung iyong uh, self-esteem. Kumbaga, ang tingin mo sa sarili mo is napakababa na. Okay? At kapag ganito na po yung sitwasyon, is dito na pumapasok yung ating uh, creator. Na kung saan, ikaw na nakakaramdam ng uh, ganito or ikaw yung uh, minamaliit ng iba, sina- tinuturing na walang halaga, ay pinipili or tinawag ng ating creator para gawing uh, uh, instrumento sa pagdepen- sa pagdepensa sa uh, paraan ng tao na pagpili, di ba? Ang mga tao kasi pumipili, tumitingin sa title, sa kung ano yung pangalan na mayroon ka, o di naman kaya ay kung may kayamanan ka, or or uh, may natapos ka, di ba? Yung tao ganun kung uh, tumingin sa pagpili ng uh, mga hinahangaan or uh, itinataas nila, kumbaga ang taas ng tingin nila sa mga ganon. Ngunit ang ating creator ay hindi po ganon. Ang Panginoon ay kung sino yung mga nire-reject ng iba or ina-underestimate ng iba, ay ito yung ginagawang uh, instrumento ng Panginoon upang ma maganap or maisakatuparan yung kanyang pinakadakilang uh, purpose. Okay? So kaya kung ikaw man po ay nakaranas ng uh, rejection or uh, inan, inaan, in-underestimate ka, is uh, Piniprepare ka lang ng ating uh, creator na kahit na nga hindi mo napapansin na yung rejection mo pala ay isa na pala itong uh, uh, starting point para doon sa dakilang plano ng ating creator na para ipahiya mo yung mga nagmamarunong or mga tingin nila sa sarili nila is uh, makapangyarihan. Okay? So kaya kung uh, kung ito po yung uh, nangyayari sa'yo is uh, lagi mong tandaan na sa mata ng ating creator ay dakila ka. Ibig pong sabihin, uh, yung lakas mo or yung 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 lakas mo ay hindi nang hindi dumedepende doon sa kung ano man yung uh, tingin ng uh, ibang tao sa'yo, kundi yung tingin, kung ano yung, ang pinakamahalaga is kung ano yung tingin ng ating creator sa'yo. Okay po, lovely soul? Dahil alam nyo po, yung istorya ng buhay mo is uh, nakasulat na yan. Okay? At uh, darating ang araw na makikita nila yung na lahat ng nagmamaliit na yun sa'yo ay makikita nila yung uh, halaga mo. Dahil ikaw ay uh, ginawang instrumento ng ating creator. Yung kahinaan mo ay isa palang uh, manifestation ng glory o ng gloria ng ating creator. Okay po. So, lagi niyong tatandaan na anumang ang anumang uh, sitwasyon na mayroon ka ay laging mayroong uh, handang tumulong or laging mayroong uh, nakatingin sa inyo. Okay po, lovely soul. Lagi niyong tatandaan na ang pinakamahalaga ay yung tingin ng ating creator sa inyo, hindi yung uh, kung ano man yung tingin or yung turing ng iba sa inyo. Okay po? So, yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.